Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang netizen ang nag-react sa post ng social media personality na si Christian Albert Gaza o mas kilala bilang Xian Gaza. Pagkatapos kasing mag-post si Xian na hiwalay na ang Kathniel, confirmed, good night, sleep well. At kinabukasan nga ay kinomfirm ito nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa kani-kanilang Instagram account. Sa kalagitnaan ng hiwalayan ay nag-post naman si Xian. Next topic, Andrea Brillantes, BRB, kain lang ako. Kasunod ay ang kanyang post ng pag-a-announce ng kanyang live broadcast sa Instagram ng 12 AM. December 1. Doon nga sa live na iyon ay inisplok niya ang kanyang source at ang posibleng dahilan ng hiwalayan ng Kathniel. Pagkatapos ng kanyang live broadcast sa Instagram ay nagpost ulit ito ng picture ng nakatalikod na babae at lalaki na magkasama sa elevator. Ina-assume ng mga netizen na ito ang picture ni DJ at Andrea noong di umano'y pumunta ng palihim si DJ sa condo ni Blythe. Agad namang nag-viral ang picture at may mga netizen naman ang naging instant detective na animoy mga NBI or CIA. Pinagtagni-tagni nila ang picture sa elevator against sa mga picture nila Blythe at Daniel. Nakaabot ito sa kaalaman ng totoong may-ari ng picture sa elevator na si Jerome David. Agad naman niya itong nirepost at nilagyan ng caption na, "Kami to ng GF ko." Nirepost din niya ang post ng netizen, /NBI, CIA, at nilagyan niya ng caption na, "Kulit, sabing kami nga yan ng GF ko." Nagpost din siya sa kanyang TikTok account.
Mga petty waps, ay mali, sorry, take two. Hello guys, may kumakalat nga pala na picture no sa elevator. Okay, para sagutin ko na po ha, para matapos na to. Hindi po si Deej yun, tsaka si Bonifacio, okay? Kami po ng girlfriend ko yung nasa picture na yon, okay? Para na rin matigil na rin yung pag-iisip ng iba dyan dahil alam naman natin ang nangyari ngayon sa mundo. Pati ako gunaw na gunaw. So yun lang, sana wag na natin pahabain yon and tayo maniwala sa mga ganun. Huwag kayong pauto. God bless.
Marami naman ang nagsasabing fake news si Xian at dapat daw itong kasuhan ni Blythe at ni DJ. Pero makikita sa kanyang comment section ng kanyang post ang mga katagang, "Random picture lang po, hindi ko kilala." Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.